Daming huli.
Wala.
Si Camilo may huli.
Wala po.
Oy! Tah, pangusok yung huli ano. Ano, patingin daw.
Halimbawa na ganito, pero i- may sarili kaming logo ay.
Hmm.
Hmm. May ganitong logo ah.
<laughs> Tigib na tigib mga kasoyo. Kwartang linaw na naman. At mahal. Masama na ngayon ang panahon mga kasoyo. At uh, hindi na pwedeng lumaot yun si amigo ngayon kasi malakas na. Malakas. Yo, what's up mga kasoyo? Magandang uh, umaga po sa ating lahat. Maos ako ah. Yung iba ditong kapitbahay namin mga soyo, mga nilalagnat. <laughs> Huwag naman sana tayo lagnatin. So ayan, mapasyal tayo dito. Mga, mga dumadating na mga namumuraw yata ito, nananaray. Oh, dami dito mga soyo. Nag uh, galing tayo doon mga kasoyo ay kuwan man. Walang tao, walang gumagawa. Nag-stop na naman yata. Naubusan na naman yata ng kuwan, pangkonsumo. Oh, sabay-sabay na. Ano to? Christoph. Number two. Oh, uwian na ito na ng mga kuwan.
Ay, kaalis lang yan kanina eh.
Ano? Daming huli.
Wala.
Si Camilo may huli.
Wala po.
Oy!
Ah, wala man di ay
Wala, wala huli pala.
<laughs> Yan hindi wala saray.
Wala nga, wala. Hindi, nagtabas kami, hindi na sumibad.
Hmm.
Wala tayo may...
Sayang. Wala ta.
Utang, usa, utang.
Utang mo na, utang. <laughs>
Utang muna kay... Wala man, sa man eh.
Parang tumal ah. Nagtumal. Mga kasoyo.
Isa.
Pulin.
Ay, namuraw.
Ay, sa muraw. Oo. Muraw na ilaw, mukha ng kwan.
Grabe na, nagsabay-sabay na.
Oo.
Tumal na.
Tumal na.
Pati pati dito sa Panabi mga kasuyo, nagtumal na rin. Gokoy na lang. Oo.
Mamaya may dalawa pang bangka.
May dalawang bangka pa. Tingnan natin kung maraming huli. Ano, pauwi na rin. Sarap sana mga soyo, saray. Mga pang-ulam ng saray.
Magpapalitering sana ako sa iyo ay. Palitering sana ako kung tatanong lang ako kung magkano ang kuwan na hanapin ko lang.
Ano, bangka?
Ah? Kuwan, dito sa landmark namin ah. Ito yung ginawa, ito. You know? Ah, ah, mamasilyahin ko lang, pipinturahan ko.
Alin diyan?
Papalitering ko sana sa yung ganito ah. Kita ba ka? Para masulo.
Ah, ayun sa kuwan to. Al, al, mm.
Tawag mo.
Saan, saan mo na dyan?
Ito, ito. Ano ko pa? Mamasilyahan ko pa, hindi pa. Pinapatuyo ko pa eh.
Ah, itong kuwan ah, pader.
Papaliteringan ko lang.
Maganda masilian para makinis.
Oo, masilihan nga para kuwan. Oo, masilihan ko muna.
Oo.
Papalitering ako sa'yo.
Ah, dito.
Oo.
Mm.
Mga logo lang naman.
Oo, mga logo. Patingin daw.
Halimbawa na ang ganito, pero i- may sarili kaming logo ay.
Mm.
Hmm. Ganitong logo ah. Yan. Isahin ko na lang ano para makita ma, ano, mga ganitong logo.
Mm. Ayun.
Ah, style.
Tao gama.
Oo, sa Tau Gamma.
Mm. Ah, sige.
Ano lang kita doon, punta lang kita doon pagkatapos ng ano.
Punta, punta mo lang ako sa bahay pagka okay na ito.
Ah. Pamasilihan ko lang.
Ating ah, ah, sige.
Papatapos ko lang. Sige ba
Yan. Mga ganyan mga wall sign. Mga ginagawa din natin dati yan. Aakyat pa tayo ito.
Kanina, ang daming huli dyan, matambaka.
Ah?
Mamimuli.
Matambaka doon.
Maraming dumating dito ngayon?
Oh.
Kanina.
Maraming huli. May mga huli din.
Doon. Po. Yan, yan sila nakabayong kanina.
Mga, mga sipagburaw kagabi.
Oh.
Oh, ayos na eh. Kakaunti si kakaunti ang huli ni tatay.
Ah, wala ako.
Kaya ngayon lang.
Kaalis lang yan kaninang madilim-dilim pa, alas singko.
Ah, alas singko.
Oh, baka silig.
Ba siguro masilig.
Oh, masilig.
Gawa ng pagkamasilig mga kasuyo ay ang hindi lulubog ang nylon, naka naka-slant ng kanayaan, hindi nakatirik.
Ay, wala, hindi lulubog yung nylon eh. Yung naka-straight lang ng gano'n, hindi makababa.
<laughs> Hindi kabababa.
Punta mo lang lang.
Wala tayong kanito mga kasoyo. Ang inabangan ko sana yung saray ay.
May dalawa pa.
May dalawa pa.
Oo, oh, dalawa pa.
Ah, mali natin, merong kuan.
Si, si ano pa.
Makakakuan tayo ulam. Sama na naman ang panahon mga kasoyo. Iya. Pangitim na naman. Baka eh, pauwi na rin yung sila amigo siguro. Kay masama na ang panahon, may lakas na. Mga bangkang pangulong nga ngayon ay hindi nga rin lumaot. Magpata, magpapatagal muna, magpapalipas. Sila Don T V nangarga kahapon, hindi rin makakaalis. At may lakas nga. So yun, nakaready nga lang sila. Para pagka matapos na ang sama ng panahon, panahon ay makaarangkada agad. Oh, mga pangulong oh, pauwi. Mga kasoyo. Ah? Grabe no. Okay.
Kaalis lang yan kanina.
Tabas. Nag-uwian ng ibang mga bangka. Yung ibang bangka dito ay hindi na lumaot mga kasoyo. Takot ng malugi. Hindi takot sa panahon eh. Takot sa konsumo. <laughs>
Ayun, magandang mamigay.
Takot sa konsumo.
Saan
At pagka malalaki, mga malalaking konsumo.
Palaot na o parating? Ay, yung sinasabi
Nakitigib yata.
Oo.
Rapkit, rapkit uno.
Ito yata yan.
Aba ay jackpot na naman si Ulupong.
Oo. Lahat naman sila laging jackpot eh. Basta pangulong.
Aba ay tigib na tigib oh.
Lalo na kung may ba batang, aroy.
Nakabata ito, baka si
Yung isa nga, puro salmon.
baka si Ulupong ang nakapag-arya doon sa
Uno ba yun?
tah, pangusok yung huli ano.
Yung dos, puro kwan.
Grabe. Jackpot na naman kasoyo, rapkit uno. Ito yung nakasabayan na nakabatang yung triple Z masoyo. Yung isang batang, ito rin doon yung nag-arya. Bali, naka two hundred cooler mahigit yung inaryahan nila. Ito rin yung naka-jackpot mga soyo. Laging jackpot yung po ngayon ah.
Nung una, yung drop kick, dos na yun.
Laging swerte ito. Tiba-tiba ang ta, grabe pagka tigib. Ah, ah. <laughs> Tigib na tigib mga kasoyo. Kwartang linaw na naman. At mahal ang isda ngayon. Ngayon makabenta na isda, ay sarap. Talagang ang benta ay makakapal. <laughs> Ayun, shout out nga pala kay Brother Manny Pascobillo, kay Sir Paul Agueras, ayan, kay Sir Jiloim, kay Ma'am Jeneline Toledo. Quick shout out po sa inyong lahat. Ayan. Kay Dong Edwin Official, magandang umaga dyan. Ayan oh. Malabo na naman ang kabundukan dyan oh. Marting Laguna. Grabe. Jackpot na naman si Ulupong, mga kasoyo. Naghihintay tayo ng kan ngayon mga soyo. Ng ulam. <laughs> Baka makabili tayo ng ulam ba? So siguro mamaya maya pahapon ay paparating sila amigo. Pauwi na yon. Baka wala na rin yung yelo at saka konsumo. Sana nga nakarami para may pangbalik konsumo mga kasoyo. Ikaw kuya, may, may bangka ka?
Ay, wala po.
Ikaw wala ka bangka?
Ayun, yung, yung dumating ngayon, yan ang may-ari, oh.
Ah, yung kahit di saguan. Wala ka? Plano ko sanang mag-arkila ng bangka para akyatin yung bangkang brand new mga videohan.
Alin dyan, yung bangka na yan?
Ayun oh, ayun oh. Hindi, yung Elsan Uno. Yung may kulay orange na may blue. May dilaw.
Eh, may kausapin tayo.
May kamarote.
Gusto mo?
Mamaya, tanghali. Pag, pagkagaling ko sa school.
Ayun,
Kaya alanga, alanganin ngayon. May disagwan?
isang buwan lang yan kay Batoy.
Ayun, oh.
Meron, sigurado na, sigurado na doon.
Arkilahin ko lang. Oh, bayaran ko na lang siya para doon sa abala. Pati yung kuan, yung diretsuhan na. Pati yung wala na yung fiber dito, no.
Ha?
Aba, yung pala yung fiber. Yung kay Boss Alan. Gusto kong puntahan nyo para ma bago mag alisan niya mga yan ay makubiran muna natin ng video mga kasoyo. Ano, may, may parating, wala pa, wala na.
Wala pa.
Ah, maya maya pa yun.
Doon, marami parating ngayon doon sa Pittsburgh.
Ah, sa Fishport. Ah, sigu sigurado talaga doon.
Sa pier.
Maganda kasi dito masuyo at
Kanina, hindi nyo inabot eh.
kung dito mura.
Daming mga huli.
Yung mga sipagdating.
Mga matambaka.
Oh, mga matambaka galing ka ano, uh, mumuraw.
Walang saray dito.
Mm. Wala nang nagsa nananararay.
Wala.
Wala na.
Wala pa. Hindi pa pagkating saray na.
Wala.
Ewan ko kung kailan pa ang buwan ng pansaray.
Ah. Uh,
Karamihan, matang baka at saka galunggong.
matambaka ngayon. Ang galunggong ano.
Oo.
Yun ang kuan ngayon. Ah, maya-maya pa pala yun. Ah, mag maigi pagkapunta pala sa Fishport mo lang. Yun lang, salamat lang.
O sige.
Kay
Mga alas diyes, alas onse, balik ka.
mm,
Sigurado na yan.
pati yung mga namumuraw. Nagtumal na rin. Biro mo magdamag naka apat na kilo lang. Usong daw tayo mga kasoyo. Wait lang. Pausong nga muna natin. Kaya mo totoy. Oh, sige. Oh, hindi ka, hindi mo kaya. Akin na pa dito. Ayan. Gusto ka.
Bagong series. Ah. Stardust. Bagong series. Ayan. Mga ganyang series mga kasoyo, fifty mil na yan. Parang bumili tayo ng isang single na motor na mga kuwan lang ba? Yung mga taga, yung mga tag fifty lang. <laughs> Yung mga bangka rito, kahit maliit yan, pero ang gastos niyan, may kulang-kulang isang daan, may lampas isang daan, depende sa sa setup yan. Pag uh, maraming gamit yung bangka, ay magastos din. Lalaki din ang konsumo. So ayan, ang pangitim na naman daw sa kuwan. Masama na ngayon ang panahon mga kasoyo. At uh, di na pwedeng lumaot yun si amigo ngayon kasi malakas na. Malakas ngayon ang amihan sa Pacific Ocean. Kaya yun. Ayan. Tamang uh, ipagchismisan lang tayo mga kasoyo. Wala tayong adventure ngayon. Wala, puro tayo tabi. Ayan, sisika, sinisikap ko din naman na maakyat natin yung kwan yun. Naitanong ko nga kay kuya kanya kanya kung, kung kaya na. May maarkilahan tayong kwan. Tinatanong ko nga kanina kung mayroon tayong maarkilahan na bangka. Oo, kahit di sagwan lang. Kaya naman sagwanin yan. Saka yung fiber. Ayun pala yung fiber. Yun. Yan. Yung bago mga kasoyo nandito. Yun. Brand new Pangulong. So yun lang mga kasoyo. Ayan, ngayon po pala ay Lunes. Ah, October, ano ba tayo ngayon? October twelve ba? <laughs> Nalito naman ako. Lunes ngayon. At may pasok ang mga Junakis ko. Ayan, time check pala natin ay alas diyes na po ng umaga. So, tuwing alas onse ako napunta na school, nagpapakain ako mga kasoyo ng aking mga Junakis, ng aking mga anak. So, ito, galing tayo dyan kanina, sumilip ako. Mingaw. Wala mang Wala mang nangalantog. <laughs> Ibig sabihin, walang gumagawa. Parang uh, kan pa yata. Nag-stop na naman uli. At uh, silip-silip rin tayo mga kasuyo. Kaya inaaraw-araw ko rin sinisilip-silip yan kasi baka kasi dumating yung biglaan yung makina ay hindi natin makubira ng video. Yun ang inaintay-antaba, inaantabay-antabayanan ko. Kaya lagi kong sinisilip baka naka, nandyan na nakaungaw yung makina, iangat na lang. Kaya inabang-abangan ko. So yun, magandang umaga po sa lahat mga kasuyo. At uh, update ulit tayo sa susunod nating mga kabanata. Or mamayang hapon, abang-abang lang tayo. So pasensya na po muna tayo mga kasuyo, wala tayong magandang-gandang mga videohan. At uh, pag ganitong season talaga, pag taghirap sa isda, taghirap din tayo sa <laughs> mga kukontent. Ayun. Shout out na lang po sa lahat. Pa-like na lang po ng ating live mga ah, live. Nasanay pati ako. Pa-like na lang po ng ating video mga kasuyo. Ayan. At uh, doon sa mga bago po nating pasok dyan, paki-subscribe na lang po ng ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Magandang umaga po sa lahat. Ingat po ang lahat mga kasuyo. Ingat, ingat po, ingat, ingat. Ingat din po sa pag mga nagmamaniho dyan. So yun, shout out sa ating mga silent viewers. Good morning po sa lahat. Bye bye.